Go Fam. Dito ako natawa. Dali lang ah. Kayong tayo. Dito ako natawa. Sabi niya, "Ang sarap mong kagatin." <laughs> Hello guys! Nandito naman <laughs> tayo. Hindi na naubos-ubos tong pansit na to. Eh, niluto ng nanay ko. Nanay ko ba?
Ate Marisa, nanay mo.
Ay, si Ate Marisa pala. Shout out Ate Marisa. Okay. So, meron nag-comment dito, Go Fam. Kasi meron akong pinost, in-explain ko na doon. Inisa-isa ko na yung sakit na ng ulo ko. Kaya ang hirap minsan tumulong, Go Fam eh. Kasi alam mo yun, pag di mo tinuro, magagalit sa'yo. Pag tinuro mo na sobrang detalye, sasabihin sa'yo, dami mong dada. Ngayon, pag nag-share ka naman ng knowledge, ang daming either nayayabangan, sasabihan ka ng nagmamagaling, ganyan. O parang eto, shout out natin si Bro Angelino Din Valdez Jr. Sabi niya sa akin. Kasi nag-post tayo about doon sa 2,4-D, Go Fam. Kasi nakalagay doon, 5 to 6.5 tablespoon. Eh sabi ko kasi doon, 50 to 65 ml. So sabi niya, "Bro, ikaw ang di sumusunod. Basahin mo maigi ang recommended. Tanong ko lang, marunong ka bang magbasa ng numero?" <laughs> Ang tapang eh. Pero dito ako natawa, Go Fam. Dito ako natawa. Dali lang ah. Kayong tayo. Dito ako natawa. Sabi niya, "Ang sarap mong kagatin." <laughs> Ang sarap mong kagatin. Ah, di ba? Ikaw bro Angelino, ah, mukhang may pagnanasa ka sa akin, ah. Di ba? Di ko alam dito sa SOCMED, merong gusto may pagsuntukan, merong mga high blood. Ito naman, malupit ngayon. Nangangagat, Go Fam. Sabi niya, 5.0 to 6.5, hindi 50 at 60. Tignan mo maigi. Merong tuldok yan, sabi niya. <laughs> Ito si Bro Angelino, mukhang hindi ata nakikinig nung ano, nung math subject niya. Diba? So, ang 1 tablespoon, Go Fam, actually, ano yan eh, 15 ml. Kaya lang, kung titignan niyo yung mga nasa likod ng mga chemical, ginawang 10 ml na yan, Go Fam. Kasi nga, eto nga, si Bro Angelino nga eh, oh, nangangagat na. Eh, paano pag may mga butal-butal yan, di sumakit na yung ulo niya, di ba? Kaya ginawa na lang 10 ml. So, high blood si Bro Angelino. Nangangagat.